Hello, good morning. Happy Friday sa tanan. Share ko lang tong mga kahoy nga nakukuha ko, guys. Mga kakaibang klaseng mutya sa mga mutya. Parang mutya na to. Ito yung mga kahoy sa kalikasan, guys. Yung mga tinik niya nagatbang. Na-cross. Cross. Cross. Ikatulo. Tulo sila. Tulo kabuk ang iyang nagatbang-atbang. Na, talinis kayo. Ah, kuyaw to ning kahoy ah. Kay ang iyang punuan ani nga akong giputol karon, napangag ang sundang. Ah, mo ni siya. Napangag. Naputol. Kini lahi sa ni nga klase nga kahoy. Ito na parang bagon. Ah, grabing tigas ah. Mabisa to sa kabal at kunat. At panauli sa nagbigay ng sakit. Tapos balik. Ah, nakanindot ani niya, guys, kay nag-atbang na siya trabaho. Atbang na siya. Na, puna na rin ay. Mga kahoy ah. Ang iyang gipangkatayan ani niya. Gikuanan pagmaayo sa mga kahoy ni kulupot yun pagmayo. Ya, sakit pa kaayo niya iyang mga kuan ani. Hait na may hait ani niya ni mga nangapudpud lang niya mga murag kuan niya ano si kakilid niya ni. Mura sad og kanang tunok ba. Klase na siya, guys. Oh. Ikan diri diri nagkagamay hantod nga nagkagamay. <laughs> Lahi sa nga klase nga kuan ba. Bihira lang nga gawa to ng ating inang kalikasan. Ah, kaya ko tinatawag na mga makamandag ng mga kahoy kasi napakasulit. Ah, ang gigamit lang ko ani sa pagputol, gaba sa puthaw kay piting gahiya. Taka kag tikbas-tikbas ani maunay ka. Na iya mga gaway niya mosangit sa imo, gahi kay putlon. Kunat nga kahoy. Papakunat. Ana na siya porma. Ay. Nag-letter C. So gikan ri sa punuan, putol. Pero ang mga gaway ana niya ay mo Kuan jud na siya. Asa padung. Kulupot jud na sa pagmaayo dito, puston jud ka pagmaayo na. Hantod nga magtuyok na siya sa imo ah. Sakit ra ba kaayo maigo ka sa iyang mga tunok. Sa iyang kahoy niya. Kani lahi ning kasiha. Mo ning ubana eh. Ah, kani. Ah. Kani siya. Pero dugay na nako ni na igo kaning na ito man eh. Nasunog ni sa kandila. Dugay naman sa altar nako gud. Karon akong gitestingan og pangita, wala naman ang hinaning porma niya. Nangapudpud na murag tan-aw nimo wa na eh. Lahi, lahi siya. Mura po to'y nakita nako. Karon nakuha ko. Mao lagi nabali. Kay na may nakuha nako ani katong dako kayo nga punuan. Nga nag-cross po ang style niya ba. Gipangaga niya ang ako ang sundang. Limot kog pananghid. Dito ra cutting di pangag no orang sundang nako nga stainless. So thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel for more video. Thank you so much, guys. Thank you so much. Humot sad ni siya, guys. Humot nga kahoy.